Everyone, this is Southwatch Motovlog. Ngayon, uh, magdi-D I Y tayo ng engine cover. No? Last time, may ginawa ako, pinost ko sa grupo ng uh, Mio. Yung iba namangha, yung iba naman pinagtawanan. <laughs> At this time, papalitan natin yung screen nito. At ipapakita ko sa inyo dahil marami nagtatanong kung paano yung ginawa kong pagkabit. Maya-maya, malalaman nyo. But first, titignan natin kung ano maganda. Pero balak ko siyang pinturahan ng gold. So, yon. Watch and learn. Ayan, dahil aluminum to, kinuha natin tong aluminum doon sa mga gumagawa ng mga grills. Ayan. Ah, siyempre, hindi natin hiningi. <laughs> Binayaran din natin. Ano. Ngayon, dahil wala aluminum to, wala kang dapat ipag-alala kung kakalawangin. Ngayon, gagawin ko lang ay pipinturahan ko siya ng gold para tumugma siya sa concept ng aking motorcycle. Yan. Ayan. Kita nyo? Naging gold na siya. Siyempre, pati yung kabila. Yun. Uh, back to back na yung pag-spray natin. Uh, mas maganda tignan. Uh, medyo patutuyuin natin. Actually, ang bilis na tuyo. Mamaya-maya, ikakabit na natin. Ano kaya maganda natin ilagay? So, ayun. Na-spray na natin. Ayan. Magiging ganito itsura niya. Ayan. Pag nakabit natin. Di ba? Ganda, di ba? Ayan. Itong screen na to ay madaling ihulma. Kaya makukuha niya yung shape dyan sa likod. Kaya ang gagamitin lang natin pang dikit is glue stick. <laughs> Ayan. Kakapalan na lang natin, titibayan para matanggal matagal. Ah, matagal matanggal. Ayan. So, ayan. Yan pa lang yung part na lagyan natin ng glue para protected siya. No? Matanggal man yung isa, marami pang kakapit. Kasi may posibilidad na lumambot yan kasi nga mainit. Pero hindi niya uh, basta-basta lulusaw ng init yan. Ha? Tatapusin ko pa at lalagyan ko pa ng marami. So, ayan. Tapos na. Diba? Nadikitan na natin. Medyo matigas siya, matibay. At tignan natin yung harap. Tanin! <laughs> Oh, kung ipupush natin, medyo matigas siya. Kasi maraming glue ang nilagay natin. Para hindi siya basta-basta natatanggal.
Ah, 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 ah. Ayos. Maya maya ikakabit na natin. Ay, okay na yan.
Da, da, da. Ba? Oh, rainbow.
Ina.
Bala.